May pakwan na naman ako mga idol. Dalawa, malaki to, pakwan. Sibuyas, kamatis. Ito lang. Ito lang, sa kalam na. Ito lang kinakain ko sa gabi. Hindi na ako kumakain ng mga kanin mga idol, mga ulam na yan. Ito sibuyas. Hindi ako nakabili ng lettuce kanina mga idol, kaya sibuyas muna at saka kamatis ang pinakapalaman ko sa tinapay ko. Ayan. Ganito lang ako kumain sa gabi. Hindi na kailangan kumain ng iba pa. Marami akong pagkain dyan mga idol, oh. Pakita ko sa inyo ha. Pero hindi ko na kayang kumain ng mga ganyan, mga dilata, hindi ko na kaya. Nakita nyo? Hindi ko na kaya kumain ng mga ganyan. Tama na sa akin to, yung pagkain na ganito. Mga dilatang ganyan, mga corned beef, Argentina, meatloaf, apritada, adobo, sausage. Hindi ko na kayang kumain ng mga ganyan mga idol. Mas gustuhin ko pang kumain na ng mga gulay. Kasi kalaban niya sa mga uric acid. Dito solve na ako. Bukas mga idol, abangan yung content kong gagawin bukas. May sorpresa ako sa inyo bukas. Natapos ko lang kasi mag-live sa TikTok. Gumawa naman ako ng content ngayon dito.
Sibuyas, onion ring. Sarap. Inaalagaan ko yung kalusugan ko mga idol kasi I'm 51 years old na. Inaalagaan ko yung sarili ko. Para naman eh, lagi akong malakas at healthy. Hindi siya malaki, hindi siya maliit. Tama lang. Shoutout sa iyo, Idol Bernie. Bernie Rubilios, shoutout sa Idol. Nagkita kami kanina. Ang galing din mag-alaga ng katawan niyan. Pirmis, maintain lang ang katawan niyan. Yan yung pinaka the best kong friends talaga. Sanggang dikit talaga kami niyan. Noon pa hanggang ngayon. Maintain lagi yung health niyan. Magaling din mag-maintain. Yung tirahin ko. Napakatamis. Ang sarap-sarap pa kasi galing sa rep, malamig. Lami kayo.
Healthy mga idol, di ba? Yung pinaka-healthy na pagkain.
Sa Capiz. Samantala, 42 degrees Celsius naman ang damang init sa Quezon City, Masbate City at Mambusao, Capiz. Kahapon, sumipa sa extreme heat danger ang damang init sa Iba, Zambales na may 53 degrees Celsius.
Shout out sa buddy ko kay Oliver Samos.
Ng Biñan.
Shout out sa idol.
Naranasan
Magganito ka na rin, magbawas ka ng timbang mo. <laughs>
43 ang sugatan matapos mahulog sa bangin ang pampasaherong jeep sa Cagayan. Nahulog ang jeep sa ng mga pasahero sa hanggang 4 na metrong lalim na bangin kahapon. Galing na sana sa Ilagan, Isabela mga biktima at pauwi na sana. Pero nawalan daw ng preno ang jeep habang binabagtas ang Barangay Zapote sa bayan ng Enrile. Lumalabas na overloaded din ito nang mangyari ang aksidente. Agad isinugod sa ospital ang mga sugatang pasahero, kabilang ang driver. Nangako ng tulong sa mga biktima ang LGU.
Sibuyas.
Arestado ang isang lalaki sa Malal, Batangas matapos mahulihan ng 3.8 million pesos ng shabu sa buy-bust operation.
Bawang.
Nadakip si alias Robert matapos bentahan ng hinihinalang shabu ang pulis na nagpanggap na buyer. Nakuha pala sa suspect ang mga sachet ng shabu na may bigat na mahigit kalahating milyon. Nakumpiska rin sa operasyon ang timbangan na ginagamit sa pagre-rekap ng droga, cellphone at form. Nahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act.
Ito.
Sa Pasay City naman, nasabat ng customs ang mahigit 2 kilo ng marijuana o kush at 70 piraso ng vape pens na naglalaman ng cannabis oil. Nakumpiska yan sa limang parcel sa Central Mail Exchange Center. Idineklara ang mga ito na street corner drugs at ito mula Amerika at Canada. Aabot daw sa 3.5 million pesos ang halaga ng mga iligal na kontrabando. Hindi na limitado sa Davao Region ang manhunt operations para kay Pastor Apollo Quiboloy. Ayon sa Philippine National Police, hinahanap na rin ang puganteng pastor sa Metro Manila at iba pa mga lugar.
April 3, nakapaglabas ng arrest warrant ang Davao Regional Trial Court para sa mga kaso ng child abuse at sexual abuse.
<clears throat> Ito pang, pag ganito ang kinakain mo sa gabi mga idol. Pagising mo ng umaga, napakagaan ng pakiramdam mo. Napakasarap ng pakiramdam mo.
Dalawang patay na balyena ang natagpuan sa magkahiwalay na bayan sa Surigao del Norte. Tinutukoy na sila na sina Sturgeon ang listahan ng Espesye sa baybayin ng Siargao. May haba yang 10 metro o halos silang ng isang bus.
Harap.
Inabot ng 3 oras bago ito naalis sa dagat. Ng balyenang natagpuan noong April 16 sa bayan naman ng Pilar. Ginamitan din sila parehas ng barko para sa lupa dahil naalpas na agad nila ito mga kaya di na natagpuan ang anong sanhi ng pagkamatay.
Ay! Lami kaayo. Sarap kaayo. Thank you mga idol ha. Hanggang dito na lang din muli ang aking video mga idol. Salamat sa panonood nyo sa aking mga video dito sa page ha. Salamat sa suporta nyo. Sa lahat ng mga hindi pa nakakapalo mga idol dito sa page ko, mag-follow na kayo mga idol para updated kayo lagi sa aking mga video na ina-upload dito ha. God bless, mabuhay kayo. Magandang gabi po sa atin lahat mga idol. Ang Good Vibers ng San Jose del Monte, Bulacan, ang pambansang kalbo mga idol. Bye-bye!